Ako lang ba yung inis na inis sa mga nakaharang sa may sidewalk? Ito yung rant of the week ko, part two. Wala akong alam sa mga sasakyan ah, pero feeling ko naman bawal magparking sa sidewalk, di ba? Sidewalk nga eh, kasi lalakaran nga ng tao, hindi parkingan. Eh di sana side park tawag dyan. <laughs> Kaya ngayon, tuwing may dumadaan sa F Y P kong mga ganito, tuwang-tuwa akong panoorin eh. Tuwing merong tinatanggal na nakaharang sa may sidewalk, sa may kalsada, kasi nga inis na inis ako sa mga ganito eh. Oo, may mga iba pang humaharang sa mga ganitong daanan, pero mga usual suspect dito mga sasakyan talaga eh. Kaya nga dati, nung may napanood ako na merong pinadaanan ng tangke yung mga naka-illegal parking, tuwang-tuwa ako dito. Kung sino mag-a-approve ng ganito sa totoong buhay, iboboto ko. <laughs> Jokes aside, maliit na kasi yung sidewalk natin sa may Pilipinas eh. Tapos haharangan mo pa, saan nadadaan yung tao? Sa kalsada. <laughs> Minsan nga, parang yung tao pa yung dapat mahiya doon sa mga nakahambalang sa may sidewalk eh. Dito nga sa amin, maraming mga bangko, tapos ang liliit lang ng parkingan nila. So ang nangyayari, yung mga customer nila, nagpa-parking na rin doon sa may sidewalk or sa may kalsada pa nga. Kaya ito, secret lang natin to ha. Tuwing meron akong madadaan ng mga sidewalk na may mga nakaharang na kotse, ang ginagawa ko, pinagsisiksikan ko talaga yung sarili ko sa may gitna, regardless kung magasgasan yung kotse nila or hindi. <laughs> Kung magalit sila, eh, pakialam ko ba? Kayo yung paharang-harang dyan eh. Kung hindi kayo magpa-park sa may sidewalk na daanan ng tao, eh di hindi magagasgasan yung kotse nyo. <laughs> Ito rin pala, huwag kayong bibili ng sasakyan kung wala naman kayong parkingan. Ang ibig sabihin ko dito, hindi nyo naman need magpagawa ng parkingan sa mismong bahay nyo eh. Pero mag-ready kayo ng panggastos kung saan nyo pwedeng i-parking yung sasakyan nyo. Kabili nga kayo ng sasakyan na daan-daang libo or milyon pa nga, tapos wala kayong pang-parking man lang. Diyos ko naman! Okay lang sana kung bibihira madaanan yung daanan nyo eh, baka pwede pa eh. Pero kung marami talagang dumadaan doon tapos nakakakos na kayo ng traffic, yung pagiging kupal mo, paano ka makakatulog sa gabi nun? <laughs> Kaya alam mo yon, minsan naiisip ko nga, para sa isang bansang napakaraming religious, napakaraming kupal din sa atin. <laughs> Kaya ako talaga, tuwang-tuwa ako tuwing nakakapanood ako ng mga tinotow ng mga naka-illegal parking. <laughs> Tapos nagagalit pa. Para na rin nag-champion yung Lakers sa sobrang tuwa ko eh. Pero sana lang yung mga ganitong panghuhuli maging consistent lang, tapos wala silang pipiliin. And sana magawa to sa lahat ng lugar. Kasi God knows dito sa amin, wala eh. Tulog yung mga opisyal dito. <laughs> So ayun lang naman, again, hindi lang naman mga sasakyan yung mga guilty dito. May mga motor, may mga cart, may mga bahay, may mga karinderya, may mga kung ano-ano. Pero main suspect lang talaga dito yung mga kotse. So yun, sana magawan to ng paraan at hindi na mangyari. At sa mga taong nag-i-illegal parking dyan, ganyan ka ba kakupal? <laughs> So yun lang. Thank you. P S, kung may mga panood kayo mga ganitong mga nagtotow na video sa Pilipinas, itag nyo ako kasi natutuwa ako panoorin to tuwing gabi. <laughs> Yun lang. Thank you.